May isang bahagi ng mundo na tila tahimik, ngunit puno ng hindi natatapos na tanong. Isang lupaing sagana sa likas na yaman at kasaysayan, ngunit pinag-aagawan pa rin hanggang ngayon. Ito ang Sabah, isang lugar na nasa ilalim ng Malaysia. Pero ayon sa kasaysayan, minsan ay naging bahagi ng Pilipinas. Ngunit ang tanong, bakit naniniwala ang ilan na dapat ibalik ng Malaysia ang Sabah sa Pilipinas? At higit sa lahat, may karapatan pa ba talaga ang Pilipinas na maghabol dito? Bago po natin sagutin ang mga tanong niyan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang kasaysayan ng Sabah ay nagsimula noon pang panahon ng Sultanato ng Sulu. Noong seventeen oh four, matapos tulungan ng Sultan ng Sulu ang Sultan ng Brunei sa isang digmaan, bilang gantimpala ay ibinigay sa kanya ang North Borneo, na ngayon ay kilala bilang Sabah. Mula noon, ang lupaing iyon ay naging bahagi na ng nasasakupan ng Sultanato ng Sulu. Isang katotohanang tinatanggap noon ng mga Briton at maging ng ibang bansa sa rehiyon. Ngunit pagsapit ng eighteen hundreds, pumasok sa eksena ang mga dayuhang kumpanya. Noong eighteen seventy-eight, pumirma ang Sultan ng Sulu ng isang kasunduan sa dalawang banyagang negosyante, sina Baron von Overbeck at Alfred Dent, mga kinatawan ng British North Borneo Company. Sa nasabing kasunduan, pinaupahan lamang ng Sultan ang Sabah, hindi ibinenta. Nakalagay sa lumang dokumento ang salitang padyak, na ang ibig sabihin ay upa, hindi benta. At dito nagsimula ang malaking kalituhan. Dahil sa pagsasalin sa wikang Ingles, ginamit ang salitang lease o paupa lamang. Pero sa interpretasyon ng mga Briton, iyon ay sesyon o tuluyang pagbibigay. Habang abala ang mga Pilipino sa mga digmaan at rebolusyon, unti-unting kinuha ng mga Briton ang kontrol sa Sabah, hanggang sa maging bahagi ito ng British Empire.
Hanggang ngayon, hawak pa rin ng mga tagapagmana ng Sultanato ng Sulu ang mga lumang dokumento ng kasunduan. At alam mo ba, hanggang twenty thirteen, nagbabayad pa rin ang Malaysia ng renta na umaabot sa five thousand three hundred ringgit o humigit kumulang seventy-five thousand pesos kada taon sa mga tagapagmana ng Sultan ng Sulu. Kung tunay na kanila ang lupa, bakit kailangang magbayad? Para sa maraming eksperto, ito ang patunay na hindi tuluyang naibenta ang Sabah, kundi pinaupahan lamang. Ayon kay dating Supreme Court Justice Antonio Carpio, ang kasunduang iyon ay malinaw na hindi naglilipat ng soberanya, kundi nagbibigay lamang ng karapatang pamahalaan sa ilalim ng kontrata. Aniya,
The Sabah claim is not about personal interests. It is about sovereignty and honoring historical agreements. The lease never intended to transfer ownership.
sa madaling salita, ang Sabah ay pag-aari pa rin ng Sultanato ng Sulu at sa modernong panahon ng Republika ng Pilipinas. Ngunit mula sa pananaw ng Malaysia, matagal nang tapos ang usaping ito. Noong nineteen sixty-three, nang mabuo ang Federation of Malaysia, ang Sabah ay boluntaryong sumali sa Malaysia matapos ang isang plebisito o survey na isinagawa ng United Nations. Ayon sa ulat ng U N, ang karamihan sa mga mamamayan ng Sabah ay pabor na maging bahagi ng Malaysia. Para sa kanila, ito ang pinakamainam na landas tungo sa kaunlaran at seguridad. Dagdag pa ng Malaysia, ang Pilipinas ay hindi na maaaring maghabol dahil tinanggap na ng international community ang pagiging bahagi ng Sabah sa Malaysia sa loob ng mahigit anim na dekada. At kung titingnan sa international law, ang tinatawag na effective control o tuloy-tuloy na pamamahala ay isang mahalagang basehan ng pagmamay-ari ng isang teritoryo. At yan, ayon sa kanila, ay malinaw na nasa panig ng Malaysia. Mula pa noong panahon ni Pangulong Diosdado Macapagal, isinulong na ng Pilipinas ang paghabol sa Sabah sa mga pandaigdigang korte at organisasyon. Nagpadala pa ng diplomatikong protesta ang bansa sa United Nations.
Ngunit sa kabila nito, itinuloy pa rin ng Britanya ang pagsama ng Sabah sa Malaysia. Ngunit kahit lumipas na ang mga taon, hindi kailanman binawi ng Pilipinas ang karapatan nito sa Sabah. Hanggang sa isang araw, ang isyung ito ay muling sumiklab sa isang madugong labanan. Noong twenty thirteen, isang pangkat ng mga taga-suporta ng Sultanate of Sulu ang tumungo sa Sabah. Bitbit ang layuning muling ipakita ang kanilang karapatan. Nagresulta ito sa tinatawag na Lahad Datu Standoff, isang sagupaan na nag-iwan ng maraming casualty sa magkabilang panig, mga Pilipino at mga Malaysian forces. Ang insidenteng iyon ay muling nagpaalala sa mundo na hindi pa talaga natatapos ang issue ng Sabah. Fast forward sa taong twenty twenty-two, isang korte sa France ang naglabas ng desisyon pabor sa mga tagapagmana ng Sultan ng Sulu na nagsasabing dapat silang bayaran ng Malaysia ng fifteen billion dollars bilang kabayaran sa paggamit ng Sabah. Ngunit binasura ito ng Malaysia at ang kaso ay nagpatuloy sa iba't ibang korte sa Europa. Isang patunay na buhay pa rin ang legal na laban para sa Sabah. Ngayon, mahigit sixty years na mula nang maging bahagi ng Malaysia ang Sabah. Ngunit ang mga ugat ng kasaysayan ay hindi ganoon kadaling bunutin. Para sa ilang Pilipino, ang pagbawi sa Sabah ay hindi lamang tungkol sa lupa, kundi sa dangal at kasaysayan ng bansa. Para naman sa Malaysia, ang paghawak sa Sabah ay simbolo ng katatagan at pagkakaisa ng kanilang federasyon. Ngunit kung tutuusin, ang pinakamahalagang tanong ay hindi kung sino ang may-ari, kundi kung paano magkakaroon ng tunay na kapayapaan sa rehiyon. Sa panahong puno ng tensyon sa South China Sea, ang Pilipinas at Malaysia ay parehong kailangang magkaisa bilang bahagi ng ASEAN, hindi mag-away dahil sa mga lumang sugat ng kasaysayan. Ang Sabah ay hindi lamang isyu ng lupa. Ito ay kwento ng kasaysayan, politika at pagkakakilanlan.
Bawat panig ay may sariling katwiran at bawat argumento ay may bigat ng katotohanan. Ngunit sa dulo, ang tanong na dapat nating pagnilayan ay ito. Mas mahalaga ba ang pag-angkin o ang pagkakaibigan? Dahil kung tutuusin, ang tunay na lakas ng isang bansa ay hindi lamang nasusukat sa lupaing hawak nito, kundi sa karunungan nitong pumili ng kapayapaan. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, nararapat lang ba na ipaglaban ng Pilipinas ang karapatan nito sa Sabah? O panahon na para bitawan ito ng tuluyan? I-comment lang ang iyong opinyon sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo P H. Maraming salamat sa panonood and see you next time.